Hi guys! Welcome back to my channel! It's me, Miaaamoré, na nagsasabing hindi lahat ng laro ay basta laro lang. So this time ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba natin i-exchange into gold coins yung mga na-harvest natin na mga pananim, itlog at feathers nung mga nakaraang araw. So this time is magtatanim lang muna ako para naman meron tayong aanihin ulit bukas. So ayun, bago tayo mag-umpisa ay kailangan muna natin mag-sign in, syempre, kasi sayang naman yung free native chicken na makukuha natin kapag nag-sign in tayo for 30 days. So this time is pupunta na tayo sa backpack natin and makikita nyo dyan meron na akong wheat straw na 293 and meron na rin akong ear of wheat na 285 and meron na rin akong mais na dalawa and yung feathers ko is 48 na rin. So this time ang uunahin natin i-process ay yung ear of wheat natin. And yung ear of wheat natin is meron na nga tayong 285 at ang katumbas nito sa isa ay 0.1 kaya meron tayong 28.5. And next naman natin dyan is ipapakita ko na napunta na nga siya dyan sa may diamonds natin. And this time, next na natin ang wheat straw. 0.01 ang isa. So kapag in-exchange mo yung 293 ay meron tayong 2.93 gold coins. Then next natin is yung mais natin. So kapag prinocess natin yan, 0.6 ang isa, magiging 1.2 diamonds yung dalawa. Then next natin is yung chicken feathers natin, 48, 1.25 diamonds ang palitan. So meron tayong 60 diamonds. Sunod naman dito ay ipapakita ko kung paano natin siya i-exchange yung diamond into gold coin. So punta lang tayo sa may market, then click natin tong may diamond sa baba, and then i-type lang natin is 100 since 100 nga yung gusto natin i-exchange na diamond. And dito is meron tayong handling fee na 3%. So okay lang naman, and ang magiging total ng i-exchange natin ay yung 100 diamonds natin magiging 97 gold coins. So, magdededuct lang siya ng 3 gold coins. So, dito, i-confirm instant exchange na natin para mapunta na yung 100 diamonds sa gold coins natin. So, ayan, meron na tayong 215.11 gold coins in total. So, next natin is kuhanin na rin natin yung commission natin. So, dito, dahil sa pag-invite ko, is meron na akong 21 diamonds. Kasi yung mga na-invite ko dyan is meron na rin ni-recharge. So, ayan, i-click na natin tong commission withdrawal natin para masama na siya sa i-withdraw natin na real cash. So, ayan, commission withdrawal. And then next na dyan ay i-exchange ulit natin siya sa market. So, click lang ulit natin yung market, then click natin tong diamonds dito sa baba. And then, ayan, i-exchange natin yung 21 diamonds natin into gold coins. And handling fee ulit is 3%. So, yung 21 gold coins natin is magiging 20.37 na siya. So, ayan, next natin is confirm instant exchange. So, ayan, masasama na yung 20.37 gold coins na in-exchange natin doon sa gold coins natin na meron dito. So, 235.48 gold coins. So, para ma-withdraw na natin yan, click lang natin yung back and then, ayan, click withdraw Tapos, may lalabas dyan na USDT, GCash, at PayMaya. And ang napili ko nga ay GCash. So, dito i-bind lang natin yung number natin. Meron na tayong ilalagay dyan na recipient's name and account number. So, ayan, after ma-bind is, ayan, meron na tayong recipient's name and account number. And ang withdrawal amount na inilagay ko dito ay 150 gold coins. So, marireceive ko ay 1,470. Dahil sa every withdrawal ay meron siyang 2% handling fee. At after few minutes ay dumating na rin yung withdraw natin. So dito, dalawa yung withdrawal na ipapakita ko kasi dalawang beses ako nag-withdraw dahil nagkamali ako doon sa una. So ilalagay ko na lang dito yung record ng withdrawal ko, which is meron akong unang withdraw na 150 gold coins, then yung pangalawa is 80 gold coins. So ayan, dito is nagkaroon ako ng total of 2,254 na withdrawal. So ayan, masasabi ko na legit siya guys kasi nakapag-withdraw na ako, kaya naman maniwala rin kayo. Ano pang hinihintay nyo? Download AgriBaron now kasi para sabay-sabay tayong magtanim at mag-alaga ng mga hayop dito. And kung makikita nyo lang sa next video ko, ipapakita ko na sobrang dami pa nilang soon to open na mga stores dito at mga livestock. So marami pang ways of earning or marami pang mga pwedeng maging earnings dito sa AgriBaron. So ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video natin and I hope please subscribe to my channel and click the bell button below para lagi kang updated sa mga tips ko about kay AgriBaron, especially sa mga update ko sa kanya dahil madalas ako mag-update. Ayun lang, see you guys. Thank you for watching. Bye!